Happy Friday! Mag-isda tayo, mga kahimala, tilapiyang paksiw. So, ayan na po siya. Kinat ko na yan. Meron siyang ampalaya, talong, sibuyas, luya, paminta powder, asin, suka, sili. Ayan na siya. Siyempre, niluto na natin siya sa mahinang apoy. Ayan, kasi umaapaw yung pinakasabaw. Kaya hininaan ko lang yung apoy niyan. So, ayan guys, isang pirasong tilapia, hinati ko sa tatlo para naman meron akong papapakin sa mga susunod na araw. So, yung 2 pieces kong isda, yung isa naman, ipa-fried ko naman siya. So, ayan, pang 3 days kong kainan, tatlong piraso ang aking pinaksiw. Then, yung isa na yan, ipa-fried ko naman siya, mga kahimala. Ayan siya. Ayan. So, yan yung uunahin kong kainin bago yung ating paksiw. So, minsan lang ako makapagluto ng isda dito. Wala akong hangganan. Kaya naisipan ko magluto. Ayan. So, busog-busog talaga ako pag ganitong may isda ako. Ayan siya. Paparisan ko lang yan guys ng itlog. Ayan. Ito na yung ating prito. Okay na siya. Ready na siyang iserve. So, yummy. Pritong tilapia isda. So, ayan. Meron tayo dyan lettuce, pipino at kamatis. Pampares ko sa ating pritong isda. Ayan na yung ating kakainin for today's video. So, Friday nga po pala ang araw ngayon. So, ayan ang ating food for today's video. Yummy! Busog-busog talaga si Inday pag ganitong pagkain na aking kinakain. Kamatis, pipino, lettuce, at saka yung ating prito. So, papapakin ko lang yan, mga kahimala. Again, thank you po sa ating mga subscribers, lalo-lalo na sa ating Team Sueno. Maraming salamat sa patuloy na suporta. Ito na yung ating paksiw. Maluluto na po siya, mga kahimala. Malapit-lapit na siyang maluto. Nilagyan ko na rin siya ng mantika. So po, para sa finale, lagyan natin ng mantika para mas masarap yung ating paksiw. Ayan. Aking paksiw. Ayan, naluto na yung ating paksiw. Ready na siyang kainin. Pero hindi pa siya kakainin ngayon. Kinabukasan pa po yung kakainin. Good morning, mga kahimala. For today's video, ako ay naglalaga ng itlog.
Ayan yung aking breakfast for today. Itlog. Ayan, luto na siya guys. Anuhin natin. Babaran natin ng tubig na malamig para hindi siya dumikit. Ayan, kumusta ang inyong umaga? Happy blessed Sunday. Time check, 8 a.m. dito sa amin ng umaga. Ayan, ito yung aking nilaga. So, palamigin ko lang siya saglit. Then, ako ay magbabalat ng aking aalmusaling itlog. So, meron akong paksiw last night. Nagpaksiw ako at saka nagprito. Pero ang kinain ko kasi is prito kagabi. So, ngayon, almusalin ko yung aking paksiw at itlog. So, isang buo yun guys. Then, kinat ko lang siya ng tatlo. Kaya meron akong kakainin mamaya. Ngayon, then hapon. Yan ang kain ko. Then, kinabukasan. So, tatlong kain <laughs> yung aking paksiw. Then, nilagyan ko siya, di ba, ng mga gulay-gulay. So, yung guys, yung aking food sa loob ng 2 days. Yan yan. Kasi minsan lang din ako makapag-isda. Kaya, ayun, nilagyan ko siya ng gulay para sa mga susunod na araw meron pa akong isasama sa aking almusal. So, paksiw at saka itlog at saka pipino yung aking kakainin. Ayan mga kahimala, this is my food. Ito po yung ating pagkain guys. Pinaksiw ko to kagabi. Sili. Pipino. Itlog. Siyempre, di nawawala yung aking black coffee.
Yummy. Ayan mga kaimala, naluto na yung aking nilagang itlog. Ito na po yung ating kakainin for today's breakfast. Meron tayong, ang tawag dito, tilapiyang paksiw, ulo, 2 eggs, pipino, saging. So yung aking paksiw, hinaluan ko yan guys ng ampalaya. Ayan. Jojo, Jojo. Jojo, Jojo. Pag nasa lolo mo, ikaw tahimik ka. Ah. Pag karga ka ng lolo mo, tahimik ka lang ah. Pero kalsada man, walang tubig, no? Pero sa kalsada man, walang tubig.
Luto na yung laham. Yung ampalaya ko, ibubuhos ko pa lang. So yummy, yummy good. Shepherd. Tignan, check natin yung ating ampalaya. Ayan. Amoy pa lang, ulam na. Dahil hindi ko gusto yung overcook, okay na yan. Then, lagay ko lang yung ating egg. Yung egg natin. Buhos na natin ang egg for the last toppings. This is it.
So, ayan mga Kahimala, cooking done. Ampalaya. Ampalaya with egg and